Hi mga kapatid, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Pasensya na po kung ginabi ako. I have a lot of uh, um, yung mga personal readings, no? But ito po, kahit pagod na ako, kahit na ano, I have to, uh, I have the commitment po, no, para bigyan kayo ng free reading. So, tingnan po natin kung ano po ang message for you tonight, no? So, tingnan po natin. So, kamusta po ang araw nyo? Nalulungkot ka pa din po? Hindi ka pa rin ba ba tumitigil umiyak? Ayan. So, ano kaya po ang message sa inyo ng Divine Universe today? Painful memories. I need to figure myself out. Ito po ay oracle, no? Love oracle. I don't know where to start. Drama. I'm afraid to lose you. I can do this right now. Matigas ka, ha? I can do this right now daw po. Sige. I can't take it anymore. Okay, may mga resentment talk. If I could go back in time, I would handle us differently. Nagkakaiba po itong magkakatabi. They have hurt me. What do you see in me? Okay. Ang energy po na nakikita ko or nababasa ko ngayon sa baraha is, um, sa ngayon po, Parang malakas yung energy nila sa mga oras na to kasi papunta po tayo ng Tuesday, no? Medyo malakas. Ito pong taong to sa ngayon, parang biniblame ka po niya, ikaw ang sinisisi niya, kahit siya na po yung may kasalanan, ikaw pa rin po yung sinisisi niya sa lahat ng nangyari sa inyo, para ikaw pa rin po yung may kasalanan, ano? So ito pong taong to, ito po ay maalala niyo po ako. Pagka na-realize niyo po to na nangyari na po sa inyo, darating ang araw, okay? Darating ang araw na pagsisisihan niya po yung pagkawala mo sa buhay niya, pero sa oras na maayos ka na po. I mean, what I mean is, na nakikita ko pong energy dito, darating ang araw, itong mga regrets niya, hindi po ito mati-, mag, uh, hindi po ito tuluyan makikimkim. Darating po ang araw na itong kayabangan nito ay yuyuko. I mean, hindi po kasi siya ngayon, hindi po kasi siya ngayon, um, nagpapakumbaba. Hindi ka po niya hinahabol, mataas pa po yung ere niya, uh, sinisisi ka pa po niya, biniblame ka pa po niya. Pero there will come a time, pag nakita nitong taong to na umokay ka na, na kung kailan ka pa naka-move on na, yung sasabihin mong okay na ako, eh, bumalik ka pa. Doon po siya gagawa ng mga kung ano ng pagpapapansin, ng drama, at ito po yung times na hindi na nag-work yung relasyon niya dun sa third party o sa tao na iniwanan ka niya dahil doon. Sa totoo lang po, nakakainsulto po yung ginawa niya sa'yo eh. Kasi yung pinagpalit niya po sa iyo, eh lamang na lamang ka. Yung pinalit niya po sa'yo ay hindi kagandahan, ang cheap ng dating, bungangera. Kumbaga sa, um, ano ba yung right term? Kumbaga po sa prutas na lang. Kung ikaw po ay Fuji apple, siya po yung apple na tagta thirty-five sa palengke. Uh, isa pang example is yung parang uh, ang level mo po is ikaw ay dramatic actress, tapos yung level niya po ay extra sa pelikula. Parang ganun po. Hindi po ito kagandahan. Uh, nagtataka nga po kayo eh kung bakit po pagtas niyong mahalin tong taong to at pagkatapos niyo po siyang uh, pagsilbihan, mahalin, alagaan, iniwan ka po sa mukhang palaka. I mean, sorry for the word. I'm sorry everybody, but I really have to be honest with you, my subscribers, no? Na parang, ang laki naman ng lamang ko dito. Ano bang nakita niya? What do you see in her? No? Kasi meron po nakita, what do you see in me? Parang, what do you see in her? Ito po yung sa third party kasi po hinulaan ko. Uh, what do you see in her? Kasi parang lamang na lamang ako. I am a very educated person, or kahit maganda yung trabaho, kung hindi ka man po nakapagtapos, maganda yung trabaho mo, maayos ang buhay mo, pinilit mo siyang bigyan ng magandang buhay, pero in the end, pinagpalit ka niya sa isang pakawala, walang direksyon ng buhay. Ang sakit, nakakainsulto. Tapos, parang pagmamalaki pa po niya sa'yo na namili na siya, nagmamalaki pa po siya sa'yo na okay na okay siya, masaya siya. But then, again, I will tell you, and this you have to believe me because nakikita ko po talaga sa baraha. Wait, let, let me just um, confirm, no? Gusto ko lang pong makita nyo. No? Darating po ang araw, magka, pag nagkasira to, babalik po sa ito, pero ikaw na po ang aayaw. Oo, ngayon mahal na mahal mo siya, halos inaantay mo pa siyang bumalik with open arms sa iba sa inyo. Yung iba sa inyo, nagising na. Pero there will come a time na hindi mag-work lahat ng relasyon nito at ikaw pa rin ang babalikan nila kasi akala nila nandiyan ka lang. Ang hindi nila alam, even the most loyal people or persons, may limitations din. Oh, ang sakit. Pero totoo po yun. Yun po yung nakikita ko sa baraha. Lalo na po ngayon, alas dose ng gabi. Napakasakit po. Napagpalit ka sa isang taong hindi mo makitaan ng rason. Okay lang po eh, kung pinagpalit ka sa sexing maganda na halimbawa, siya yung, ay, ikaw yung bid, ikaw yung extra, siya yung bida sa pelikula. Pinagpalit ka sa bida sa pelikula, okay pa eh. Matatanggap mo pa eh. Pero yung ganito na hindi mo maintindihan kung kinulam ba to o ano. Diba? Pero huwag kayong mag-alala. Hindi naman po sila happy. All is drama, show, lahat pagpapakitang tao. Hindi siya magiging masaya kay Chabelita, kay Okesha.
Hmm. Sasabihin na mas may pangangailangan siya dito. Hindi. Kasi nakukuha niya lahat ng pangangailangan niya sa'yo. Sa'yo pa lang. Sa'yo pa lang, ano na eh. Solve na siya dapat. Hindi lang, hindi siya marunong makontento. Ang taas ng ere at ihi nito. Tapos babagsak lang siya sa mas higit ka pa kesa sa kanya. Queen of Wands. Oh, mas angat ka naman po dito. The Devil. Hindi po sila masaya. Panay sex, lust. Ang pinanggagalingan po ng relasyon nila is kababawan. So, ano, mababaw na ang layo po sa pinagsamahan nyo. So, ikaw naman po na nakikinig ngayon sa akin, there's death here. Death, hindi po ibig sabihin ito patay, ah. No. A death of a situation and a new beginnings. So, pwede pong may makilala kayo or pwede pong may nakilala na kayo. Pwede nyo naman po binibigyan ng pansin kasi nga, ano, nakafocus kayo dito. Or ayaw nyo na po dahil okay na kayo nang walang ano, ah, karelasyon, dahil masaya na kayo sa buhay nyo, dahil sobra kayo na trauma. Darating po ang araw, sinasabi ko sa inyo, pagsisisihan niya ang pagkawala mo sa buhay niya, pero wala ka na. Ay. Ayan o, in reverse po. Hindi po sila masaya. Because this is a happy marriage. Ah, ano, pero hindi po, in, in reverse po. The Star, oh. Marami pong blessings na darating sa'yo. I-open mo lang po yung arms mo. Tanggapin mo ng buong puso. Magdadating po ang time talaga magpapapansin sa ito. Pero sana by the time, kapatid, hindi ka na marupok, ha? Kasi yung iba sa inyo, okay na eh. Hindi na marupok eh. Kahit papaano tumatatag yung loob nila sa readings ko. Oh, may heartbreak po. See, darating ang, ta- ang araw, ito naman ang masasaktan. Darating ang araw, siya naman ang magsisisi. At darating ang araw, maiisip niya lahat ng kabutihan pagmamahal mo, pero huli na ang lahat. Oo, pwede sinasagot mo ako ngayon na hindi, okay lang sa akin, mapapatawad siya, wala akong galit. But, please, I assure you, there will come a time na kahit sabihin niya, sabihin mo sa akin na mahal na mahal mo siya ngayon, mapapagod ka din. Promise. Ngayon lang yan, makaka-adjust ka rin, kapatid. Ayan o, talagang darating talaga siya sa time na ganito.
Almost lahat in reverse. Nagsisimula na rin po siyang kumayod, kayod. Good luck to him. Parang pagod na pagod siya. Kailangan niya ng rest. Kailangan niya ng peace of mind. Temperance. Justice in reverse. Queen of Cups in reverse. Naaliw po ito eh. Naaliw po ito kaya ka iniwan. Naaliw sa ibang tao. Oh. Naaliw siya na sa lahat ng bago niyang pakiramdam. Parang, parang ano, parang sixteen lang. Parang gusto niya ng bagong pakiramdam, in love, ganyan. O M G. Ayan o. Makukulong po siya sa sarili niyang sakit. At lahat po ng naramdaman niyo babalik sa kanya. Nang hindi niyo na po hinahangad. Dahil okay ka na. Pero that's the time na mararamdaman niya po ito. Yung time na talagang okay na okay ka na. Ano. Tapos sasabihin niyo na lang po, iniyakan ko ba to? Bakit? Magiging thankful ka pa po na Queen of Swords. Makikipa, magiging thankful ka pa po na iniwanan mo siya. In reverse. So, hindi pa, hindi pa huli ang lahat sa'yo, kapatid. Huwag mo isipin ang edad, huwag mo sabihin ng katawan mo, insecurities mo, kung ano man yan. Il- maging mabait ka sa sarili mo. This is a time na bumawi ka sa sarili mo. Strength. You have to have strength. The High Priestess. So, sinasabi mo sa akin ngayon, bakit hindi pa ngayon niya ma-realize yung importansya ko? Bakit kailangan pag nawala pa ako? Yes. Because hindi ka na nagpamiss sa taong to nung una, nung nandun magkasama pa kayo. Kinampante mo to. Lahat binigay mo. Nawala na to ng thrill sa'yo. No? Parang masyado mo nang um, inano yung buhay mo. Parang masyado mo nang nilatag at pinanood niya na yung buhay mo. Sa susunod, kung magdap, kung gusto mo pa at willing ka pang magmahal ulit, balansihin mo. You have to love yourself as well. Hindi pwedeng lahat sa kanya. Bonus na lang, kapatid, kung may magmamahal sa atin. Bonus na lang yun. Kasi dapat ikaw mismo sa sarili mo, happy.
Oh, lahat po. May nagsasaksak sa kanya. And kung nasasaktan ka man po ngayon dahil may mga chismis, may mga gossip about you, or, or mga chismis na hindi totoo, don't be. Nagmamatter ba sa'yo yung, um, sasabihin ng ibang tao na hindi naman nagmamatter sa'yo or hindi mo naman makaka-close? Ang magmamatter lang sa'yo dapat yung pamilya mo, yung mga mahal mo sa buhay. Pero ang tanong ko, kung hindi naman nagmamatter sa'yo, magmamatter ba sa'yo? Hayaan mo lang sila magchismis, magbubunganga, mag-aano, hayaan mo lang sila. Meron pong darating sa'yo. Some of you, okay naman. Pero some of you, ayaw na. Saan ka doon? Comment down below, saan ka doon? Doon sa dumating na ayaw mo na, okay na kahit mag-isa ka, or gusto mo pang magkaroon ng new beginning sa ibang tao for you to experience true love, true feelings, yung totoong naaalagaan ka, someone that you deserve. Comment down below. Magsisisi ka ngayon, kailan wala na siya, tsaka ka manggugulo, tsaka ka maninira, itong lalaking to, gigil ako sa'yo. Lalayo ka, i-ghost mo tong taong to, pakikita mong masaya ka. Sa huli, pag siya sumaya, guguluhin mo, okay ka lang. Bakit gusto mo pa siyang magsisi? Dahil feeling mo, nagkaroon ka ng justice sa pagloloko niya sa pinaka mabait na tao. Ikaw yun. Ginawa mo lahat, inayos mo lahat, pero wala eh. Malas-malas lang dahil ang nakilala mo ay tulad niyang tao. Which is for me, not good. Alam mo, minsan, naiisip ka naman itong taong to eh, kahit walang hiya to. Kahit na nanloko to, nanakit sa'yo, hindi man siya nanloko kung nanakit man siya sa'yo, naisip ka naman ito eh. Kasi na may mga times na may kailangan siya, ikaw ang takbuhan niya. Yung mga times na feeling niya alone siya, ikaw yung kakampi niya. Yung mga times na feeling niya wala na magmamahal sa kanya, ikaw yung nagmahal sa kanya. Ang pagkakamali niya lang, hindi ka niya pinahalagahan. Hindi ka niya um, pinag-aksayahan ng effort, nag-exert ng too much effort, wala eh.
Sa huli, ikaw na lang eh. Ikaw na lang mag-isa lumalaban eh. Parang laban mo na lang mag-isa eh. Parang ganun eh. Parang ikaw na lang yung lumaban. Iba sa inyo napagod, yung iba sa inyo umaasa pa rin na baka magbago pa siya, baka kaya niya pa, baka hanapin niya rin ako. Yeah, pagsisisihan niya, pero huli na eh. Hindi ko na nakikita na sobrang patay na patay ka sa tao na to pag dumating yung araw na yon. At sa susunod na magmahal ka, pwede paki-balanse. Hindi pwedeng lahat binibigay mo. Ubos na ubos ka na, mamimigay ka pa. Ano naging nangyari sa'yo? Wala na, ubos ka na talaga. Mag-focus ka daw po sa trabaho mo. Masaya ka sa pamilya mo. Yung totoong pamilya mo, ha. Doon ka daw po mag-focus. Ah. Okay. Talagang pag ito pong taong to ay hindi tinantanan, panay gulo lang po ang, ang ano nito. At hindi rin naman po nagsusustento to sa inyo. Kung magsustento man, maliit. At yung sa ibang walang anak, wala po. At saka sa ibang naman may anak, ikaw pa yung nagsusustento. Di ba? Huwag mo i-deny sa akin. Nakikita ko po. Kasi ikaw okay naman ang financial mo, kahit nasaid ka, makakabangon ka. Yung mga kakompetensya mo ang hindi makakabangon. Nagsisimula na. Kasi pwedeng akala nila mayaman to eh. Yan. Nalinlang sila. Ikaw nabagsak na bagsak ngayon, wala ka na pupuntahan, per, uh, wala ka na pupuntahan kundi paakyat. Paakyat na paakyat, hindi ka na po pwedeng malugmok kasi lugmok ka na. So wala kang choice kundi ayusin ang buhay mo at umakyat. Naiinis ka sa mga tao, no? Sa mga malisyosong kung ano-ano man, sa mga naninismis, of course. Ayan. Meron ko po talaga new beginning sa dada, dadating. So please comment down below kung dumating na ba or hindi pa dumating. At uh, gusto mo pa ba or ayaw mo na. No? Wala kayong closure ng taong to. Wala kayong closure. Sakit mag-ghost, no? Akala lang natin kay Bea Alonzo. Pero sa totoong buhay, nangyayari yun. Kasi may deception, may manipulation, et cetera. Disconnected na kayo sa isa't isa.
Naging maganda naman yung una nyo samahan, pero after nun, ikaw na lang po mag-isa yung, kumbaga yun nga, ikaw effort na effort, siya effort, ganon. Yun, so, ang nakikita ko po talaga sa reading na to ay magsisisi ang taong to ng sobra or magsisisi to sa times na okay ka na, hindi mo na siya kailangan. Uh, pero umaasa pa rin tong taong to na sa pagdating ng panahon, kayo pa rin sa huli dahil ikaw ang nag-alaga at nagmahal sa kanya na hindi niya makita sa iba. Maaaring magbago to one, two months, three months, pero babalik pa rin to sa ganitong anggulo, sa ganitong ora, dahil talaga pong ito ang pagkatao niya and you cannot change that. Okay? So I hope na si, nag-enjoy po kayo. Um, sa December twenty-four po, meron akong konting paregalo sa inyo. Magla-live po ako, tapos magkwentuhan tayo, magpakilala tayo sa isa't isa, para lalo kong makuha yung energy nyo, usap po tayo. Tingnan natin kung may mga iba kayong madali ang readings na gusto nyo. So, pwede po natin pag-usapan yan sa December twenty-four. Maglalabas po ako ng picture bukas. Uh, announcement na kung saan po yung kung saan po pwede kayong makausap. Uh, kung ano yung pwede kong malaman tungkol sa inyo. I mean, uh, dun po sa chat box kung saang video kayo pwede makausap. Uh, nag-comment at hindi ko nasagot, uh, might as well sagutin ko po yung iba, yung mga hi hellos nyo and konting tanong sa December twenty-four. Magkita-kita po tayo kahit hindi nyo ako nakikita, but nakikita ko kayo, ganito tayo. At maraming maraming pong salamat sa lahat, lahat, lahat ng support nyo. We're now at three thousand subscribers. And uh, marami po salamat sa likes. Marami po salamat sa comments. And um, I hope you will subscribe and watch my videos kasi nag, para po sa inyong lahat to. Ang araw-araw ko pong mensahe ay talaga sinasakripisyo ko po kahit anong oras na antok na antok na ako. Kasi kailangan ko po mabasa yung energy nyo. Kaya maraming marami po salamat sa hindi nyo pa po pag-iwan sa akin at lagi lang po kayong nanonood. Kaya pagsisipagan ko pa rin pong mabigyan kayo ng free readings. At doon naman po sa mga nagpapabook ng private at personal reading, um, doon po talaga ang um, Facebook Messenger ko sa Ladyly Eleyna. Yan, because wala na po sa Facebook na Lady Eleyna. So, ang ginawa ko na po is Lady, Ladyly Eleyna. Yan. So, maraming maraming po salamat sa inyo. Tandaan niyo po, lagi lang po ako nandito para sa inyo. Salamat po sa support nyo. And um, thank you very, very, very much from the bottom of my heart. And I love you all. Yan. May God bless you. Good night, everyone. Matulog po kayo na at peace ang inyong mga puso at kalmado ang inyong pag-iisip. I will always pray for all of you. In Jesus' name, amen. Thank you, everyone.